Saan kuwasa?
Yung apo ko guys, dalawang magkapatid, ang kulit. Ito, oh. Sila lang daw magtatali ang kambing dito sa damuhan.
Eh.
Yan ang bunso, apo ko. Ayun ang panganay. Dalawa lang yan sila magkapatid.
Nana.
Yan ang mga alaga ko, inilabas ko na sila. Dito ko lang sila itatali sa damuhan guys.
Ari lang.
Oh, sige na, butang na.
Oh! Kaon pa. Ano pa?
Oh, hello sa diribing.
Ya! Tugas! Biwang! Biwang! Ali! Ali! Tangbay!
Ingna, hello guys. Ingna, gidala nimo ang kanding diri sa damuhan, oh.
Damuan! Dala ako tangbing damuan! Tangbing! Tangbing ba? Ali! Do! Mantilap sa. Dala!
Bata na, butang na diya, tali na dito.
Naman.
Diya, oh, sa damo, itusok na.
Naala po.
Chak di lang.